Diyan ka sa tabi. Hi! Hi! Uy, ang ganda-ganda. Adik talaga si Clara.
Ay, dahan-dahanin mo.
Ano yan, Clar?
Dahan-dahanin natin paglalakad.
Ano? Ganito? Oo. Ganito? Ah, parang gusto mo lumaban, guys! Hindi tayo. Nandun ko kaya.
Ayaw mo.
Ano? Ano, nalo.
Ayoko nga. Ay, wag ha, wag ha. Isa.
Kala mo, <laughs> kala mo takot ako, ha?
Ay, wala akong damit.
Kala mo takot ako, hindi. Nauwi.
Masyado nga ako
Alang mga aswang. Ang papangit.
Tararat, tararat.
Ano yun? Sayaw?
Uy, uy, bawal yan. Teka. Sige. Dali, dali, dali.
Row, row the boat.
Hey daw, hey. <laughs>
Okay. You say no. Sorry.
Say no. Hey daw, hey.
Clara, keep away. Keep away. The fuck?
<laughs> I didn't.
I didn't see. Keep away.
<laughs>
Mako.
Ew, laylay na yan.
Hey, hey. Hey, hey.
Hey, you. Dito ko sa dagat na medyo mag... mag ano ko na, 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 na.
Tawag ka na. Teka lang niya kayo, Mac.
Bakit? Hayaan mo na siya.
<laughs> Oh, ayaw. Nilunod na kayo. Akala ko mababanlaw.
Hindi no.
Mas malinis kasi nandun kayo sa tabi.
Oo, oh, na, game. Ako isang, ikaw ay isang pangarap lamang magpakailanman.
<laughs>
Ano yan, ma? Ano tinitingnan? Sige, i-video mo lahat. Hi. Hello.
Mga igat.
My name is Clara.
Okay.
Human. Yeah, the, my baby, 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 Charis Pem, Charis Pem,
Peng, peng ko. <laughs> Pek, pek ko.
Charis Pem.
Charis pek, pek ko.
My baby, daddy is away, far, far away.
Okay, Charis pek.
Behave, baby, behave.
Charis pek.
Stop football, stop football, ah.
Ne. Charis pek, pek mo.
Patay, lubat na tayo.
<laughs> This is Charis pek, pek mo.
Kanina pa yan eh.
Baby, baby, behave.
<laughs> So, I am the ninang of this Charis pek, pek mo.
Nina, okay la. Bye.
<laughs> Bye-bye.
Hello, daddy. Love you la.
Love you la. Dong! Nasaan ka man?
Naroon.
Naroon.
Kung kaya.
Iniibig kita.
Kung saan ka man nandun ka na lang. <laughs> Sige, mag-intay ka lang dyan.
Huwag kang magpakasaya dyan at sa akin ka lang.
Kung saan ka man naroon, andyan ka lang.
Oh.
Oo. Dyan ka na lang, ha. Stop! Look and listen.
Paano ba ang stop nito?
Hindi na niya alam patayin.
Saan?
So, bye. Kumuha ka ng kutsilyo sa kanya.
Dito, yan. Tapat.